Sa gitna ng mga nangyayaring kaguluhan sa mundo, sa musika idinaan ni Sky ang kanyang panalangin para sa kapayapaan. Ang kanyang musika pumukaw sa damdamin ng publiko. Pati ang kanyang ama naging emosyonal habang pinapanood siya sa entablado.
Uh, song, uh, touching naman siya kasi nga it is uh, declaring that uh, uh, yung nga yung title is The Same God. So it's declaring that we have the same God. Actually, siya, <laughs> siya yung namili. <laughs> Uh, yun ang ano niya, parang conviction niya sa heart niya.
Bakit daw po?
Pero bukod sa pagkanta, ipinakita din ni Sky ang kanyang talento sa pagtugtog ng violin. Isa lamang si Sky sa halos isang daan at anim na tatlong mga kabataang naghandog ng kanilang talento kahapon June twenty-six sa isang music recital ng Musar Music. Dito hindi lang sa pag-aawit napapabilib ang mga manonood, kundi pati rin ang pagpapakitang gilas ng ilang mga kabataan sa pagtugtog ng mga instrumento. May tumugtog ng gitara, piano, at hindi rin nagpahuli ang iba sa pagdadrums. Kaya naman pati ang ibang magulang ng mga recitalists, proud sa talentong ipinakita ng kanilang mga anak kagaya na lamang ni Nanay Maan.
Very happy kasi uh, at least I can see that his efforts have paid off. Nakatulong siya kasi there's balance. Hindi lang siya puro academics, hindi rin siya puro extracurricular. And it's a form of self-expression on his part. So, it's a form of enjoyment for him.
Maliban sa kanilang mga magulang, proud din dito ang kanilang mga music teachers.
Masayang masaya as teacher na, na ipapasa namin sa kanila yung mga natutunan namin.
Nako, matindi ang ano, matindi ang paghahanda at pagpe-prepare sa mga estudyante. Kasi kailangan eh alamin mo kung ano yung kakayahan nila para mailabas nila ng ng todo pagdating sa mga ganitong event.
Ang nasabing recital ay bunga ng kanilang Musar Music Summer Class.
We hold it every year. So, it's an annual event na pinaghahandaan, pinag-prepare ng mga students and teachers. It showcases their ta- talents. Um, sayang naman kung hindi nila mapakita yung pag-aralan nila throughout the years. And it helps them to gain and boost their confidence and yung talent nila to share it to the other, to other people.
Ang reputasyon ng Musar Music sa music industry hindi lang nakikilala sa Baguio City kundi nakaabot na rin ito sa iba pang bansa.
To bring music closer to the hearts of uh, everyone, even here locally and abroad. Malayo na rin eh kasi we have students, as you see, we have online students from abroad and some students uh, from nineteen eighties, nineteen, uh, meron na mga nag-study abroad and now they're working in some prestigious companies that you know and, and you watch on T V.
Maliban sa mga alok nilang dekalidad na mga music instruments, layon din ng Musar Music na mahubog pa ang talento ng mga kabataan sa musika. Angel Arquero, R N G News.